Hey folks! So, napanood ko yung interview ni Rudy Baldwin sa Toni Talks. So, let's talk about the good first. Ano yung good? In fairness kay Rudy Baldwin, maaliwalas siya tingnan dyan. I would go as far to calling her a bit pretty, and yung picture niya nung thirteen years old siya, may tsura talaga siya. So, what happened? <laughs> Anyways, uh, let's go to the ano, the fine, the bad. <laughs> Siguro it's interview niya, parang, parang P R lang niya yung sarili niya eh, na parang, oh, eto, nagkakatotoo, ganyan. So, si Toni, I, I was looking for, hindi ko naman hinahanap na mag-Karen Davila siya o mag, ano, di ba, mag, uh, sino pa ba yun, yung nag-documentary. Hindi ko naman hinahanap na mag-Risa Hontiveros siya, hindi naman to Senate hearing. But sana level up yung questioning na parang hindi passive listener kasi anyone could have done that interview if ganun. Kasi wala eh, pinapakita. Parang yung isa kasi sa pinakaano, di ba, yung parang pinapalabas, hinulaan ni Rudy Baldwin yung ano, di ba, yung coronavirus na dadating sa Pilipinas. Sana sabi niya March, pinakita yung post na March. But remember, January pa lang, di ba, may news na ng corona eh. So kahit na i-post niya na uh, corona, na sinabi niya na nahulaan ko na yung virus, ang tawag corona, ganyan, it's, wala, wala yung pasa kasi January pa lang eh, March yung post mo eh. Tapos yun nga, yung mga, pinaka-ridiculous dun na nakakakibuloy, di ba? Kasi si Quiboloy, kung mabab-, ewan ko ka, available pa ako, website kasi nga naaresto na ta si Quiboloy. Pero yung, yung info dun sa website niya, yung nakalagay na nung pinanganak daw siya, parang may ibon or eagle ba yun na dumapo or whatever sa bahay nila. So, yan kasi yun dyan eh, nakakaloka yung kay Rudy Baldwin. Nung pinanganak daw siya, sabi nung magulang niya, which is di natin mabe-verify kasi te-, tepok na yung magulang niya eh. Paano mo <laughs> mabe-verify yun na nangyari talaga yun? Ah, ano daw, meron daw umulan lang sa bahay nila tapos may mga hayop sa labas. So, naalala ko talaga si Quiboloy dun eh. Ang pinakamalaking tanong sana, yung parang inaantay ko kahit ito man lang itanong ni Toni, kung gift to come from God, di dapat ibigay mo din siya ng libre ng mga, sa mga tao. Bakit ka naniningil? Ako naniniwala talaga ako na may mga legit na healers. Naniniwala ako na merong, sige, may mga special abilities sa ganyan. Lalo na pag-healing, parang, alam mo yun, uh, you're supposed to heal the world eh. So, why do it for a price? Diba? I know you need to, ano, diba, to earn a living, but, you know, kahit papaano, diba, the popularity naman na, pwede ka naman magkaroon ng mga brand deals, which is, I don't think papakialaman na ni God yun, diba? <laughs> Pwede ka naman siguro mag-earn dun. Pero yung maniningil ka for, diba, your 'Di ba, yung power nga pala ni Rudy Baldwin is visionary, 'di ba? Hindi mahiling. So, yun. Anyways, in-explain nga pala ni Rudy Baldwin ang nangyari daw pag may vision siya is, uh, it's not like she sees it in her mind's eye. Well, in a way, but eh, it's more of siya lang nakakita, but mas, mas ano siya, eh, mas visual na parang nasa harap daw niya, nasa wall, ganyan. Yun yung sabi niya. <laughs> And hindi, sana in-address ni Toni kasi ba't ba nawala sa limelight si Rudy? Kasi ang dami nga lumabas na, 'di ba, na parang hindi din ano, yung mga lumalabas ngayon kay ano, ah, what you call that? Basta yung isa si Pagtawid-Pagtawid, <laughs> yung isa manghula na sikat, si Jay Costura. May lumalabas na din na ganyan eh, na paghuhula, na ang, ang tagal magpa-appointment, ganyan, tapos hindi naman nangyari yung hula. So, ganyan, kasi parang P R lang talaga ni Rudy Baldwin eh. Yung sinabi pa talaga yung meron siyang ano, uh, may sinabihan siya na wag dadaan sa iskinita, kundi may mangyayari masama, which is sinunod naman siya, tapos yun na nga, may nangyari pa rin, pero sa ibang tao naman. Which is, how can you prove that? Diba? Madali lang kasi mag-claim eh. Na, oh, ganyan. Lalo na kung may mga tao na naniniwala sa'yo. Sige, Quiboloy nga eh, diba? Ilan ba <laughs> naniniwala sa kanya hanggang ngayon? Diba? At least kay Rudy Baldwin naman. Yun nga, yung isa pang issue kasi yung ano, I mean, I, I know naman very Christian si Toni and all that. But, eh, the, the fact kasi na entertain ka nga ng visionary. So, ibig sabihin, may pagka-flexible yung pagka-Christian mo. So, sana in-address mo na rin yung tanong kung totoo ba naging kabit siya. Kasi yun yung issue sa kanya, natulbo pa nga ata siya eh, na, di ba, parang kabit ata si Rudy Baldwin or what, diba? Tapos yun na nga, may issue sa pera and everything. So, ano na nangyari dun sa issue na yun? Hindi ko na actually nasundan yun, but yun yung nag-trigger eh. Kaya yung may mga andami lumabas na wala siya sa limelight. Tapos yun na nga, ah, uh, pinaka-ano nga din dyan, parang kagaya niya, di ba? Oh, at least, <laughs> di ba? Eh, inuulit ko na dito sa video, yung isang inula ni Rudy Baldwin next year daw, meron daw bacteria na para daw sa Bible na need mo magsara ng pinto. But hindi siya titigil yung mundo kagaya ng COVID. It's something na para siyang kakalat, na parang leprosy na mabilis, na parang pag hindi mo ginamot na mabilis, kakalat siya. So, very, ano siya, very madaling kumalat sa katawan. So, I don't know what it is, but yun yung sabi niya. So, yun. Uh, in a way, yung areas for improvement na dun nga sana, parang sana tinanong kung wala kasing lalim. <laughs> P R lang talaga ni Rudy. Naghanap ako ng lalim dun sa interview niya. Like, 'di ba, ano ba si Rudy Baldwin? Ba't wala siyang, 'di ba, naging hadlang ba yun sa mga asa, 'di ba, para makapag-asawa siya, ganyan, parang Alam mo yun, parang yung mga na, na-discuss kasi dun, like yung mga nagsasabi na yung sinabihan siyang magpa-psychiatrist, ganyan. Pero it's very common if you claim to have that kind of ability na sinabihan siyang ano daw, uh, yun, baka galing sa, you know, dilim yung kapangyarihan niya. It's very common eh. Siguro I'm looking for, ano ba, in the first place, uh, well, yeah, nabanggit nga na yung parents niya, di ba? Kahit paano naniniwala naman daw sa kanya, but for some reason is, kaya na aksidente is hindi daw sinunod yung sinabi niya. Okay. But, yun nga, yung other relatives eh. But again, i-, if, if, I, I'm not saying she is, diba? But if Rudy is lying, sa bagay, kahit tinanong ni Toni Gonzaga yung mga ganyang bagay na is your relationship with your kamag-anak or whatever, she'll just put, spew more lies. Diba? I'm just saying if, diba? I'm not calling her a liar, but there is a possibility. Because again, where's the proof? Diba? Of course, I know you, you can't prove the vision and everything because it's yours eh. Just as, diba, someone who can use Reiki or any healing, diba, di naman nila, <laughs> diba? Although may mga machine daw nakaka, ano, ng electromagnetic chuchu coming from a human body, nakaka-measure. But ito sana eh, kahit isa man lang na, alam mo yun, ah, kasi yung sinasabi niya na sa Leyte, it's, it's very ano eh, pwede kasing coincidence yun eh. Yung specific na sinasabi niya, kagaya nung sa isang ano, yung judge, na sinabihan niya na may mama, mm, kinabukasan, di ba? Bawal sabihin TikTok to eh, baka masyado ban tayo. Tapos nangyari nga, where's that? Where's the clipping for that? Sa lahat ng hinulaan mo na specific individuals, wala kang news clipping na, ah, nangyari to, ganyan. I'm sure kahit isa dyan sa mga yan or even more than one eh, papayag na, ah, 'di ba? Para mapakita sa Toni Gonzaga na ah, totoo nga ito si Rudy Baldwin. Wala eh, wala kang makitang proof. Yun lang. I mean, yeah. I believe in metaphysics, I believe in, 'di ba? Kung ano man niya, kung ano yung tawag niyo dyan, magic, <laughs> ganyan. 'Di ba? Visions, but there still have has to be some kind of proof. Yun lang. So, yun lang, folks.